Marami pa rin ang nanghihinayang sa hiwalayang Liza Soberano at Enrique Gil, especially ang mga LizQuen fans na umaasa na sila ang magkakatuluyan at magkakaroon ng forever. Pero almost eight years din ang relasyong ito ay bigla na lamang nauwi sa hiwalayan. Ayon naman kay Liza, ay wala daw third party involved. Pero iba-iba ang spekulasyon ng karamihan. Dahil kung walang third party involved, bakit kailangan pang maghiwalay? Ayon sa ibang mga netizens. What went wrong ba sa relasyong Liza Soberano at Enrique Gil? Lalong-lalo na ngayon ay nalilink na si Enrique kay Andrea Brown. Samantalang si Liza ay matagal ng usap-usapan na ang dahilan ng hiwalayan talaga nila ni Enrique ay walang iba kundi si Jeffrey O. Ating alamin ang buong kwento at bakit mukhang may selosang nangyayari ngayon kay Liza at kay Enrique Gil. Ibig sabihin nun ay mahal pa rin ba nila ang isa't isa? Itong ating aalamin. Isa si Enrique Gil noon na bilang heartthrob at talagang rising star ng kanyang panahon. Lalong sumikat si Enrique Gil nang tinim up siya kay Liza Soberano sa Forevermore, kung saan talagang kumita ito at talagang tinangkilik sa masa ang kanilang teleserye. Kaya nga tinawag silang LizQuen ng mga fans. Ang kanilang love team ang isa sa most in-demand love teams in the Philippines, alongside Kathryn Bernardo, Daniel Padilla, James Reid, and Nadine Lustre. At ganun din si Julia Barretto and Joshua Garcia. Pero talaga namang hindi matatawaran ang chemistry ni Liza at Enrique Gil dahil lahat ng kanilang ginawang pelikula ay talagang naging blockbuster ito. Marami rin silang endorsements at pati teleserye ay talaga naman tinatangkilik. Dahil almost eight years na rin ang relasyon ni Liza at Enrique Gil, akala ng mga fans ay mauuwi sa kasalan at forever ang kanilang relasyon. Unfortunately, sa ambisyon ni Liza na makapenetrate sa Hollywood, dito na nagsimula ang hindi nila pagkakaunawaan. Although very supportive si Enrique kay Liza at sinamahan niya pa ito sa mga auditions sa Amerika. Makikita naman dito sa larawang ito, nakasama si Enrique at very close sa pamilya ni Liza sa U S.
Ayon pa kay Liza Soberano, si Enrique Gil na daw ang lahat ng lalaking nais niyang makasama sa buhay. Almost perfect, ika nga niya. At ang talagang na-appreciate niya kay Enrique ay ang kanyang pagbabantay sa kanya nung siya ay naospital sa Amerika. Dahil bihira daw yun sa lalaking gawin, especially kung very very busy si Enrique sa kanyang karera. At sabi pa nga ni Liza, talagang na-appreciate niya yun dahil three months nga ang iniwan ni Enrique ang Pilipinas para lang bantayan siya at alagaan. At yun ay hindi niya makakalimutan. Ayon kay Liza ay talagang na-appreciate niya yon at very memorable kasi bihira sa lalaking iiwan mo ang iyong karera, lalong-lalo na in-demand actor din si Enrique. At dahil nga sa pagbabantay at pag-aalaga sa kanya, ay talaga naman very thankful siya kay Enrique. Pero what went wrong sa pagmamahalan na talaga namang in love sila sa isa't isa? Bigla na lang nauwi sa hiwalayan. Alam naman ni Enrique ang pangarap ni Liza na gusto niyang makapasok sa Hollywood. All-out support nga si Enrique sa kanya dahil sinamahan pa nga niya si Liza sa ibang auditions niya sa Amerika. Until marating na nga ni Liza ang isang tagumpay kung saan ay napasama nga siya sa Hollywood film na Lisa Frankenstein. Unti-unti na ngang natutupad ang nais ni Liza at pangarap na makapenetrate sa Hollywood. At ang unang naging masaya sa kanya syempre ay walang iba kundi si Enrique Gil. Ito ang panahon na wala pa silang inaamin tungkol sa kanilang breakup. Dahil matagal ng usap-usapan na year twenty twenty-three ay talagang hiwalay na si Liza at si Enrique. At kinumpirma din nga yon ng dating manager ni Liza na si Ogie Diaz. Pero wala pa rin umaamin sa kanila tungkol sa kanilang hiwalayan. Sa sunod-sunod na blind item at mga rumors na hiwalay na talaga si Liza at Enrique, marami pa ring LizQuen fans ang hindi naniniwala dahil pina-follow pa rin naman ni Enrique at Liza ang isa't isa at nilalike pa nga ni Enrique ang mga photos ni Liza Soberano at nandun pa nga ang kanyang pagsuporta kay Liza. Ganon din naman si Liza kay Enrique. Kaya naman wala talagang naniniwala sa rumors ng hiwalayang issue. Until kinumpirma na nga ni Liza Soberano ang kumpirmasyon na hiwalay na sila ni Enrique Gil. Three years na silang hiwalay, ayon pa sa kanya.
Marami ang nagulat ng mga fans noong August fourteen nang nireveal ni Liza Soberano sa filmmaker na si Sarah Baba sa Can I Come In ang tungkol sa hiwalayan nila ni Enrique. Amin ng breakup nila, sinabi niyang beautiful and full of love. At sinabi niyang wala daw ginawang masama sa kanya si Enrique kung bakit sila naghiwalay. The reason why we haven't said anything about it is because Enrique asked me not to say anything about it first. Ayon sa kanya, he's my childhood best friend, but we're just not much anymore. At sabi pa nga niya, it was so hard for me to actually break up with him because I love him. I still love him as a person. When I look back at our time together, I see good moments all the time. Ayon pa kay Liza Soberano. Pero ang nakakapagtaka sa lahat, ang pag-amin ni Liza na mahal niya pa rin si Enrique at mahirap sa kanya na makipag-break. Pero ang medyo magulo sa isipan ng mga fans, ano ang cause ng totoong breakup nila? Kung mahal pa rin naman nila ang isa't isa at willing to wait naman si Enrique, bakit si Liza pa ang nakipaghiwalay kay Enrique Gil? Na nais na rin pala ni Enrique na pakasalan siya. Pero sinabi nga ni Liza na hindi niya priority at nag-iba na ang kanyang gusto dahil gusto niya munang hanapin ang kanyang sarili at magkaroon siya ng sariling identity at makapenetrate nga ng Hollywood. Kaya tuloy ang tanong ng mga fans, bakit kailangan panghiwalayan si Enrique kung wala naman palang ginawang masama ang tao sa kanya? At kung mahal niya pa pala ito, bakit kailangan pa rin daw humantong sa hiwalayan? Dito na siguro pumapasok ang mga chismis pa noon kay Liza at itong si Jeffrey O na may namumuong relasyon sa kanila. At nagte-trending ito sa Twitter, ganun din sa Reddit ang sinabi nga ni Bea sa isang account na kilala niya si Enrique at Liza, na itong si Liza Soberano daw ay talagang nag-cheat kay Enrique. At iyon ang dahilan kung bakit hiniwalayan niya si Enrique Gil. Matagal nang bulong-bulungan ang tungkol sa pagkakamabutihan di umano noon ni Liza at ni Jeffrey O. At ito daw ang reason kung bakit nagseselos si Enrique Gil. At sinabi naman ni Liza na kaibigan niya lang daw si Jeffrey O. Pero syempre, ang instinct ni Enrique ay talaga namang sa tingin niya ay mukhang gustong-gusto nitong Jeffrey O na to si Liza. Kaya talagang winawarningan niya si Liza.
Siyempre bilang boyfriend ay overprotective itong si Enrique kay Liza dahil malayo nga naman sila sa isa't isa at laging kasama nga ni Liza itong si Jeffrey O. Until ayon nga kay Bea, dahil sa madalas nilang pag-aaway ni Enrique because of Jeffrey O ay nakipaghiwalay na lang ng tuluyan itong si Liza. Kung ating babalikan, naging manager nga ni Liza Soberano itong si James Reid at co-producer din itong si Jeffrey O. Pero ang nangyayari ay iniscam pala ni Jeffrey O itong si James Reid. At dito nagkaroon ng kaso at hold departure dito kay Jeffrey O. At ikinulong siya. Pero alam niyo ba kung sino ang tumulong sa kanya? Walang iba kundi si Liza Soberano. At ang nakakapagtaka pa, alam naman na ni Liza na scammer itong si Jeffrey O. Pero mas pinili niya pa rin si Jeffrey O over James Reid na kanyang manager. At in-unfollow niya nga si James Reid pati si Issa Pressman. Makikita dito na magkasama si Jeffrey O at si Liza Soberano, kasama rin si James Reid. Kung mapapansin nyo, overprotective nga itong si Jeffrey O. Kita nyo naman, hinaharangan niya itong mga fans na gusto magpa-picture kay Liza, samantalang si James Reid ay nakatingin lamang. At mapapansin din na mas laging close itong si Jeffrey O at Liza compare kay James Reid. Kaya tuloy ang espekulasyon, baka ang nagsumbong nga daw sa relasyong Jeffrey O at Liza Soberano ay walang iba kundi si James Reid. Dahil kaklose din naman nitong si James Reid itong si Enrique Gil. Kung ating babalikan, hindi naman si Enrique ang nakipaghiwalay kay Liza Soberano. Bagkus si Liza ang nakipaghiwalay kay Enrique Gil dahil ang dahilan niya, gusto niyang mahanap ang kanyang sarili at bigyan pansin ang kanyang Hollywood dream. Matatandaan din ng ilang years na rin pala silang hiwalay pero walang nalilink kay Enrique Gil. Bagkus kay Liza ay hindi mamatay-matay ang issue sa kanila ni Jeffrey O na laging spotted na magkasama. At mapapansin din na fina-follow pa rin ni Liza itong si Jeffrey O. Kaya sabi nga nila, siguro nga talagang may relasyon ng dalawa dahil na-spotted nga rin sila noon sa Singapore. Kaya it's time for Enrique Gil to move on na din. At spotted nga sila nung umpisa ni Frankie Russell na isang modelo. At ito ay namataan sila sa isang beach resort. Ang akala ng lahat ay si Frankie Russell na raw ang dinidate nitong si Enrique. Pero hindi pala totoo yun. Dahil ang reason pala kung bakit pumunta itong si Frankie Russell doon sa beach resort dahil may binebenta nga itong si Enrique resort. Alam naman natin na may resort si Enrique.
Pero after few weeks din, namatay din ang issue tungkol kay Enrique at kay Franki Russell. Pero nito lamang ay nagkaroon muli ng kadate itong si Enrique Gil. At ito ay walang iba kundi si Andrea Brown na isang influencer. Nagtrending ang larawan at video nitong si Enrique Gil at Andrea Brown na meron silang dance na nagsasayaw sa isang private resort or staycation. Matatandaan na may nagbulgar na nagbayad pa nga daw itong si Enrique at libre lahat ng kanilang staycation nitong si Andrea Brown. At makikita rin dito na nakaupo si Andrea dito kay Enrique Gil. At lalong binatikos si Enrique dahil minor pa daw nga itong si Andrea Brown, seventeen years old. Samantalang si Enrique ay thirty-three years old na. Pero inamin nga ng ina ni Andrea na eighteen years old na ang kanyang anak. Ganun pa man ay puro batikos ang sinapit ng dalawa. Pero maraming din fans ang nagtanggol kay Enrique. Ano namang masama kung magkaroon na ng girlfriend si Enrique? Matagal na silang hiwalay ni Liza Soberano. Si Liza nga ay may Jeffrey O nga. Hindi pa nga niya inaamin ang tungkol sa kanila. It's time naman daw kay Enrique na maging masaya. Ngayong may Andrea Brown na ito, bakit daw laging binabatikos si Enrique? Total naman ay single na ito. Natin ang kanilang mga social media accounts ay fina-follow na rin ni Enrique at Andrea ang isa't isa. Kaya naman, ang tanong, anong nangyari kay Liza Soberano? After daw kasing lumabas sa social media ang larawan nitong si Andrea at ni Enrique Gil. At alam naman natin mahilig mag-post ng sexy photos itong si Andrea at mahilig din sumayaw sa TikTok ng napaka-sexy dance. Ay ginaya na ni Liza Soberano itong si Andrea Brown. Napansin daw kasi ng mga fans mula nang mag-post si Enrique about Andrea ay ganun na lamang ang pagpapasexy na rin nitong si Liza Soberano. Siguro ay may narealize si Liza. Baka iniisip niya na mas maganda at sexy pa rin siya compare kay Andrea. Ang tanong ng karamihan, parehong red flag ang inyong mga karelasyon. Si Enrique kay Andrea at itong si Liza kay Jeffrey O. Bakit hindi na lamang kayo magkabalikan? For sure maraming fans ang magiging masaya. At ito ang wini-wish nila na sana magkabalikan ang LizQuen. What do you think? Dapat ba sila na lang dalawa?
At anong masasabi nyo sa ginawang video ni Liza Soberano? Ibig sabihin nun ay mahal niya pa rin kaya si Enrique? At sana nga daw ay ma-realize nila na mahal pa rin nila ang isa't isa. At itong ating aabangan. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!